So nakalabas, nakalabas na po yung ating alaga. Uh, dito na po. Dami, me, dali. Na. So kinain kinain ni Mimi yung ano, yung pagatpat dito sa malapit po sa uh, kulungan natin. Kasi gutom-gutom na po siya. Ayan na. So gusto ko po siyang palabasin doon sa ano, sa malayo para makapag-exercise na naman at makatikim po siya ng iba-ibang damo. So tara na, pupunta na kami.
Ana. Patay. Free.
Naghahapon mga ka-farmers, nakarating na rin kami sa aming puntahan na pastulan na pinakamalawak na pastulan at maraming damo. So ngayon po, uh, kasama ko ngayon yung aking isang anak. Ayun o. At saka po yung aking alaga, nag-iisang alaga. Ayan. Ayan na po. So nag ano lang po siya, nag nag titingin yung mga, mga damong maraming damo. Ayan. Punta kami sa ano dito. Mimi. Ito. Halika, halika. Li. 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 So ngayon, ayan o, ang lawak po ng ano. Lawak po ng lugar. Ayan. Malakas na hangin. Ayan.
Hindi ka na dira mi.
Ah, yung ating alaga, ayan na. Ayan. Ah, sige. Kain ka. Dami oh. Sige. Sige.
Diri oh, kay mukaon siya ni. Ay na lagi. Araw.
Asa?
Mi.
Di, dito tayo. Punta tayo dito. Halika nga dito, Mi. Halika nga. Halika dito. So, dito kami sa ano, sa
Kung po to mama ari ay.
Uy. Later.
Kasi susunod si ano, si Mimi. Ayan. So gusto po sa siyang ipasyal kasi araw-araw po siyang nasa ano, nasa kulungan namin. Baka maano, ma-exercise.
Asan ka?
Ayan. Dito dun dun. Doon punta. Doon punta dire dire. Dire agi. Hmm.
Sabi sabi.
Sige. Ayan, Mimi. Sige, pasyal ka.
Saman.
Sige, punta ka doon.
Okay.
Dahil ano ngayon, Sunday ngayon. Blessed Sunday. Pasyal-pasyal lang tayo dito sa ano, pastulan. Dito sa damuhan. Kung saan po niya gusto. Saan po niya gusto kumain. Dito. Oh, ayan. Pasyal-pasyal.
Saman.
Dito, dito, dito.
No.
House. Oh, diretso. Kung saan niya gusto.
Okay.
Ay, ay. <laughs> Sige. Ah. Ay, kamu sa dong.
Wala na siya.
Hanap ka yung paborito mong ano, pagkain. At saka uuwi na tayo.
Katulman.
Hmm?
Katul. Oo.
Hmm. Sige, sige.
Na dito naman siya, mauli naman.
Ali, ali. Diri. Ari ka dong.
Ha?
Hmm. Oh, yan yung ano. Ah, dito, dito, dito. Diara ka dong. Oh. Oh. So, yung, yung ano, yung bugalon. Gusto niya. Hmm. Dito, dito, dito. Dito, may, dito, may. Ali, ali, ali. Ayan, oh, maraming ipil-ipil, oh. Ayan.
Napa na?
Hmm.
Yuhu.
So doon kami banda, doon kami banda dumaan kanina at saka iikot kami dito at dito kami nakaano sa tuktok.
Uli na ta?
Saan kami?
Uli na ta?
Dara ka, dara ka.
Uli na ta?
Ayun lang. Ari ra.
Asa na mo?
Dire, dire ra siya para kakuan siya dire.
Uli na?
Ang ka dara ka, dara ka. Diya lang ka, diya lang ka. Ayan. Dah katol. Makati. Dia dia ka lang. So sobrang dami po ng damo. Ayan oh. Naka-decide po akong i ano ipasyal yung aking alagang kambing kasi oh, ayan oh. Kasi araw-araw po siyang nasa kulungan at bigyan na natin ng kumpay. So yung alaga ay may ano po, gusto po nating bigyan ng exercise yung ating alaga. Ayan oh, may hingal-hingal na. Oh. Malapit na po kaming umuwi kasi busog na busog na po at baka gusto niya po ng ano, inumin. Ayan. So dito po ay marami pong ano, marami pong bugalon, ipil-ipil. Ayan, daming ano, daming pagkain dito. So kung para ho maano po yung lahat po ng aking mga video, ah, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga upload na mga video.
So kung bago pa lang kayo sa aking channel,
So hanggang dito na lang po tayo mga ka-farmers. So aabangan lang po ninyo yung aking susunod po na mga video. Maraming salamat.